Sa police report, ginransak sa mga hindi kilala nga kawatan ang pila ka mga classroom sa Quintin Salas Elementary School sa Jaro, Iloilo City. Ginkumpirma nga nagkaladula ang mga baligya sa school canteen, mga bulong sa school clinic kag mga gamit sa kindergarten room. Sa interview sa Bombo Radyo kay Marites Tiquio, vendor sa canteen, iya ginpahayag nga nakit-an niya sang aga nga bukas ng puwertahan sang clinic kag kindergarten. Ginapatihan nga nag-agi sa atop sang canteen ang mga kawatan bangod manubo ini. Nakit-an man ang mga gamit nga posible gingamit sa pagpangawat kaangay sang martilyo kag tigib. Padayon pang investigasyon sa mga pulis sa natabo nga insidente.
O ang gin panti bilog gid ma'am tanan gid tipo silingon may nagsulod. Tapos pag open na, pagsulod namo sa kantin, nakita ko dayon ang kantin namon open kag ang amon stock wala na. Dayon ang kinder kag ang clinic open. Tibot silingon ginransak siya kay balaan mo ma'am ang iba niya room may grills na siya, ang wala grills amo lang ang ah, ano ang clinic kag ang kinder amo lang ang way sang grills. Pero ang kantin namon niya ma'am ubos gid amon nga ginpangumpra kahapon.
Ang vendor nga si Marites Tiquio.